Oh, magandang tanghali sa inyo, taga Magdiwang. Na gumawa din eh, sa Dasmawan.
Ay, di ba, ang panood na naman yun, no? Tapos, hindi na tayo binigyan nito, hapunan, almusal, tanghalian.
Tapos na. Tapos na, tapos na ang ano ninyo dito, ang winalanghiyang bahay. Oh, ayan oh. Ayos na. Oh. O paano hindi kayo masasabing winalanghiya? Ito mo naman ang poste ninyo oh. Oh. Tingnan. Pilipit. Kulang lang asukal, bibita mo na. Oh, ibigan ninyo oh. Hindi pa parehas ang dugsungan. Oh. Kung bakit, sino kaya, sino kaya magpapagawa pa sa inyong bahay? Naway mapanood ito. Mga taga, yung gumawa dito na taga Magdiwang, oh. Shout out sa inyo lahat, oh.
Tapos ninakaw pa yung pipi.
Ayan, oh, oh. Pinupuro na ang poste ninyong pilipit, oh. Wala nang pagkapilipit. Ayan, oh.
Tapos, ang pinakamasaklap pa, ninakaw yung pipi.
Oh. Tapos, pilipit na nga ang gawa ninyo. Nagpasunod pa kayo ng pepe. Ano na kayo? Shout out sa'yo, Amir. Ha?
Amin.
Asmer. Shout out sa'yo, Asmer.
Taga San Juan kamo.
Taga San Juan. Oh, yan oh. Pag napanood mo ito sa YouTube, halimbawa YouTube mo ito, oh. Tamo ha, oh, ayos na. Yung pilipit ninyong asintada, ayos na, oh. Oh, hindi na pilipit.
Hindi.
Kaya pala magaling kayong gumawa eh. Pati Pepe, napapagawa ninyo eh.
Sabi mo, ituloy ang pipi, magpipilipit.
<laughs> Magaling kayo sa Pepe. Oh, ayan oh. Oh. Sa ninyo. Oh, ayan oh. Oh. Shout out sa inyo lahat ha. So, sunod, pag ano, gumawa kayo, ayusin naman ninyo. Maawa kayo sa bahay-bahay. Sa sa kontraktor. Pasok kayo. Alas, alas otso nga. Bawa kayo, alas onse. Uwi kayo, alas kwatro. Ba.
So, break time, no? Break time, eh.
Ayos ang break time ninyo. Oh, ano, paano? Maganda na. Kung alam lang namin na gaganituhin ninyo ito.
Di ba umuwi ng pabasa na sa accomplishment, no?
Hmm. Yan. Ayan oh, pilipit oh. Kitang-kita yung posting yan oh. Ayan oh. Oh, huwag mo sabihin hindi pilipit yan oh. Oh. Simula sa baba. Shout out sa inyo ha, Magdiwang ha. Yung mga nagtrabaho dito sa ano, sa Dasmawan. Oh, tamo oh, ginawa ninyo oh. Talaga nga naman oh. Ang laki na yan ng ano yan oh, ang laki ng pagkakaiba ng taas na yan oh. Taragis yan, hindi parehas. Palaki, hindi paliit. Hmm, amo. Ah, gumanda na. Pinahirapan ninyo yung mga mason ko. Hindi na magkaigi sa kasisilip ng tuwid na daan. Akala ninyo ha. Makaligtas kayo sa akin ha.
Mapanood niyan ng mga mason. Sino kaya mataga magdiwang yun? Alam niyo, mapanood din niya.
Sino mo?
Ito, sa Dasmawan, yung ginawa ninyo. Ang kontraktor ay si Ivan. Oh, totoo na yun. Hindi namin kilala yung foreman. Ang kilala lang namin yung Asmer. Na nag na nagpasunod ng Pepe.
Nasa ng pipi.
Biro kayo, napasunod yung Pepe sa'yo. Ang tawag doon, yung nagpagulo ka ng buhay ng may buhay mo dito eh. Kaganda-ganda ng buhay ng isang yun eh. Yan, pinatikim mo na, pinatikim mo ng iyong ano eh. Dakulang, da, da, dakulang sugo, eh? Dakulang banana.
Baka siguro sa bayon.
Saba ba yun? Saba? Saba yun? Asmer, yung yan? Saba o latundan?
Saba kasi malaki, malaki ang kahoy.
O baka bungulan. <laughs> Baka bungulan ano?
Oo nga.
Hindi mo ako makaka-copyright YouTube. Hindi mo alam yung pinagsasabi ko. Papira lamang kung ikaw may Tagalog na trabahador sa'yo. Alam lahat yun. Mapabikol yan. Ma-research kung ano pinagsasabi ko. Ano man kanto pinagsasabi kanto? Dracula man baga. <laughs> Dracula ang banana. Banana ni Asmir. Hmm, ha? Oh, ito na, oh, malinis na kami. Ayan na, oh, meron na kami mag-ano na. Sa susunod, wala nang makikitang liwanag dyan sa taas na yan. Kailan, pre? Biyernes, wala na yan.
Yung?
Yang silag na yan. Taas.
Yung ano?
Ay, kailan ba darating yung plasing?
Bukas na rin yung klase.
Oh, bukas daw darating yung plasing. Ayan, oh. Look yan, oh. Kantong yan, oh. Alam nyo ba kung sino naglagay niyan? Insulation yan at saka kung sino nagkabit ng bubong niyan. Dalawa lang tao ang nagkabit niyan. Palakasan lang ng loob.
Siraan ng tuktok.
Masiraan lang ng tuktok.
Palakasan ng loob, pasiraan ng tuktok.
<laughs> Hindi po ng trabaho yan.
Kung kayo, sabi nyo pakontrata. Kung tayo na, dinali lang ng dalawang tao.
Ay, oo nga pala. Ma-shoutout mo nga pala. Yung forma nito. Na taga Magdiwang. Ano sabi mo? Ipapakontrata ang pagbubong. Bakit hindi mo sa amin pinakontrata? Dalawa lang tao nagkarga nito, Brad.
Eh, may insulation pang ano, malakas pang hangin. Kung kinaan dito, sigurado. Puti ang bayag mo. <laughs> Siguradong ninervyusin ka. Kala mo ha?
Sinasabi mo na papakontrata kasi baka mabali yung yero.
Pakontra-kontrata. Mabali ang yero. Hindi ka lang marunong! Yan ang totoo! Real talk yan, foreman! Real talk! Hindi ka pa nakapagbubong! Ano, totoo yan? Mababali ang bubong, thirty feet, bakit hindi nabali sa amin? Bugok! <laughs> Hindi ka lang marunong!
Hindi nga ako nabali.
Hindi ka lang nakapagbubong! At saka,
Hindi nga ako nabali yung yero sa amin, signal number five eh.
at saka pati hindi ka ano, talagang foreman. Pero katakot ka sa mga trabahador mo. Ah! Wala. Shout out sa'yo, foreman! Kung sino ka man.
Mang Ed, Mang Ed, Mang Ed na taga kwan. Na taga Magdiwang ka mo.
Oh, Mang Ed daw na taga Magdiwang, foreman, totoo lang. Anong sasabihin mong papakontrata mo ang pagbubong na hindi mo kaya mababali? Hindi. Tapos sasabihin pa ni pare Paging, taga Quezon ka. Ang tanong ko sa'yo, saan ka sa Quezon? O ako, Lucena lang. Taga Lucena City ako. O, ikaw, taga saan ka? Sa, saan ka sa Lucena? Pag napanood mo yan, mag-comment ka ha. Malaman natin kung talagang taga saan ka.
Nagakuha yun, pati Aurora ba?
Ang layo mo pala, walang yaka, sulok na Aurora Quezon mo pala.
Aurora Province.
Hmm. Ay, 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 ay!
Nasa Luzon.
Ang ngudngud pa.
Oh, totoo yan, ha? Real talk nga pala, naalala ko. Ipapakontrata mo ang pagbubong dito. Ha? Tapos sasabihin mo, mababali yung bubong. Bakit dadalawa ang naglagay niyan sa insulation? Yan ang sinasabi ko sa iyo, masyado kang nervyosin. Matakaw ka sa kape. <laughs> Real talk. Foreman Ed na taga Magdiwang. Kung sino ka man.
Dalawang tao.
<laughs> Nagpurman-purman ka pa, takot ka pala sa mga trabador mo. <laughs> Oh.
Akalain mo, dalawang tao lang gumawa.
Ha? Dalawang tao lang gumawa niyan. Oh, may hangin pa yon. Kala, kung nandito ka, di makikita mo kung paano. Kaya lang, hindi ka sumarunong sumunod sa iyong ano eh, kontraktor eh. Kikintanggal eh. Tapos sa magkukwento ka pa, marami kang kontrata. Wala! Biro kayo, dumami pang kontrata mo, yung ganito ang gawa mo. Eh, eh, eh. Oh, paano? Mag-ano ka, mag-comment ka kung nandiyan ka ha. Kung mapapanood mo to ha. Hmm, salamat sa inyong lahat. Ano?
Ang gumagalang.
Gumagalang. <laughs> Ang gumagalang.
Ang shout out na pambasher ng ito na puso pa si
<laughs> Magbas ka kayo na magbas dyan. Nagre-real talk lang naman ako dito. Oh, mag-comment ka dyan ha. Mag-comment ka talaga dyan.